Hi mga loves! So welcome sa aking YouTube channel. And alam niyo na, as you can see guys, hindi ako nakapag-vlog na for how many months kasi syempre bilang tao, may mga pinagdadaanan din tayo. At syempre kapag dumating tayo sa point na parang down na down tayo, hindi talaga tayo makapag-focus sa mga content na gagawin natin. So ako, ayoko maging sinungaling sa inyo, kaya nag-stop ako sa pagbablog. Nag-stop ako sa pagpo-post ng kung ano-no. So ayun, pero ngayon, I'm okay. And alam ko sa sarili ko na kung ano man yung mapapanood nyo is totoong tao. <laughs> Wow, totoong tao. Totoong Amisha pala. So ayun, magbabalik tayo. Magkukulitan tayo. So ang pag-uusapan natin ngayon is, ipipilit mo ba ang gusto mo sa taong hindi ka na gusto? Or sa taong hindi na ikaw yung priority? Or sa taong hindi naman nakikita yung worth mo? So comment below ko sa mga gustong mag-comment or sa mga gustong magbigay ng mga kanila-kanilang opinion. Libre po kayong mag-comment para po mapag-usapan natin. Wow! So today is Wednesday, kakain tayo ng breakfast. Medyo masama yung pakiramdam kaya nagsabaw-sabaw tayo. <laughs> Oo, nagsabaw-sabaw talaga. So guys, alam nyo ba, kapag napipil nyo na hindi na kayo mahalaga sa isang tao, wag na wag nyo nang ipipilit yung sarili nyo. Kasi the more na pinipilit nyo yung sarili nyo, parang nagiging nagger yung tao na yun na, okay lang kahit pala gagawa ko ng kasalanan. Okay lang, tanggap niya naman ako kasi mahal niya ako eh. Kumbaga parang nag-trigger sa kanya na kahit gagawa man siya ng kasalanan, tatanggapin at tatanggapin mo pa rin. Which is mali. Maling-mali yun. Kapag nagkamali yung isang tao, bakit hindi natin bibigyan ng forgiveness? Pero, depende sa ginawa niyang kasalanan. Yung iba naman kasi mahal nila yung isang tao, kaya binibigyan nila ng pagkakataon na patunayan ulit, ma-prove ulit. Pero kasi ang nangyayari, kapag paulit-ulit natin binibigyan ng isang chance ang isang tao, kapag nakagawa siya ng kasalanan, o ang sasabihin niya lang, sorry, hindi ko na uulitin. Pero, hanggang kailan siya magsusorry? Tapos gagawa na naman ng kamalian, mga ganun. Binibigyan lang natin yung kapatawaran or forgiveness sa taong deserve, sa taong nakikita natin kung karapat-dapat ba natin siyang bigyan ng isa pang pagkakataon. Yung ganun.
So, nasa kusina tayo. Kakain tayo. Kumakain tayo. Nagdadaldal ako. Naririnig nila ako dun. Guys, thank you nga pala sa patuloy na sumusuporta sa akin. Alam ko na hindi ko kayo kilala lahat, pero taos puso ako nagpapasalamat sa inyo sa mga sumusuporta sa akin. Alam ko na hindi lahat ng kayo is kilala ko, pero thank you so much and I really appreciated na tinatangkilik nyo yung lahat ng mga video ko or pinapanood nyo yung lahat ng mga video ko kahit wala namang kakwenta-kwenta. Kahit yung mga funny-funny, alam niyo yun. Thank you for watching and huwag niyo kakalimutang mag-subscribe sa akin sa YouTube.